Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, RadyoTotoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Handang-handa ng lalawigan ng Batangas sa pag-host ng C C P Pasinaya twenty twenty-five, isa sa pinakamalaking multi-arts festival sa bansa. Sa temang para sa lahat, layunin ng aktibidad na gawing mas accessible ang sining sa bawat Batanggenyo. Mula ika-isa hanggang ikalawa ng Pebrero, gaganapin ang makulay na aktibidad sa Provincial Capitol Compound, kabilang ang palabas muna nga sa mga local artist, mga workshop sa iba't ibang art forms, mga guided tour sa mga lokal na museo. Tampok din ang trade fair na magpapakita ng mga likha ng mga lokal na artist. Layunin ng aktibidad na ito na palakasin ang kultura, ipakita ang lokal na talento at itaguyod ang pagkakakilanlan ng lalawigan ng Batangas. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda mula po naman sa himpilan ng RadyoTotoo, C M N Batangas.